At sa ating mga balitang pang-consumer at kalakalan naman, iniipit daw muna ng mga magsasaka sa Oriental Mindoro ang kanilang supply ng sibuyas. Sabi po ng Bulalakaw Onion Industry Council, bumagsak kasi ang presyo nito mula noong pong nakaraang linggo nang dahil pa rin sa oversupply. Sa ngayon po'y nasa animnapung piso per kilo ang bentahan ng pula at puting sibuyas sa Balintawak. At ayon sa grupo, marami na hong naluluging magbubukid. Kaya naman, punuan na raw ang mga cold storage facilities o yung pong mga nirerentahan nilang imbakan ng sibuyas. Ito, ito raw po itatabi muna ang kanila pong aanihin habang hinihintay na tumaas muli ang presyo sa susunod na mga buwan.
Nagsimula namang sumipa ang konsumo sa kuryente ng mga customer sa Luzon sa gitna po ng tag-init. Sa katunayan, sa gitna nga ng init ng panahon, nahigitan na nitong April four ang pinakamataas na konsumong naitala noong twenty twenty-three. Pumalo kasi sa twelve thousand five hundred fifty-two megawatts ang konsumo. Mas mataas yan kumpara sa twelve thousand five hundred fifty megawatts na siyang pinakamalaking konsumo noong twenty twenty-three. Pero hindi pa ito ang rurok. Sa Mayo pa kasi ang inaasahang pagsipa ng pinakamataas na lebel ng power consumption sa Luzon. Tiniyak naman ng Energy Department ang worst case scenario o pinakamalala nilang tinatayang mangyayari ay bumaba ang reserba ng ating kuryente. Pero hindi pa naman daw ito aabot sa red alert. Payo pa rin ng ahensya maging wais sa paggamit ng kuryente ngayong tag-init.
Sa kasaysayan po ng ating tag-init, ha, lagi hong uh, nagsasabay-sabay yung pagpalya ng mga power plants na iyan.
Paano kaya maging wais? Kapag katag-init.
Kapag ho, ganitong mga buwan at buwan ng Mayo, kaya naman nagkakaroon po ng katwiran para magtaas ng singil sa kuryente. Pero nangangako ang uh, gobyerno na hindi daw ho mangyayari yan. Bigo naman po ang National Food Authority o N F A na makamit ang target nito sa procurement ng palay noong Pebrero. Ayon sa report ng ahensya, nakakuha ito ng higit sa labindalawang libong bag ng palay. Katumbas siya ng halos anim na raan at labing siyam na tonelada, pero higit dalawang porsyento lamang yan ng target na higit limandaang libong bag o dalawamput pitong libong tonelada. Paliwanag po ng N F A, hindi naman daw ho panahon ng anihan noong Pebrero. Katunayan, ang nakuha nilang palay ay mga tira lamang mula sa nakaraang harvest season. Pero bukod pa rito, sinabi po ni N F A Officer in Charge Larry Lacson na nahihirapan silang makipagsabayan sa mga traders pagsapit ng bidding. Magpupulong daw bukas ang N F A Council para talakayin kung paano palalakasin ang presyuhan ng palay para sa mga magsasaka.
Inaasahang mas maliit na bahagi ng ekonomiya ang tatamaan ng budget deficit ng Pilipinas. Kapag nakapagtala ang isang bansa ng deficit, nangangahulugang mas marami itong ginagastos kaysa sa kinikita. Pero sa ulat ng B M I unit ng Fitch Group, inaasahang liliit ito ngayong taon. Tinatayang nasa five point five percent lang ng G D P ang maaapektuhan nito. Mas mababa yan kumpara sa six point two Noong nakaraang taon. Umaasa kasi ang B M I na malalagpasan ng gobyerno ang target revenue collection nito pagdating naman sa paglago ng ekonomiya. Inaasahan ng B M I na bibilis ito sa six point two percent ngayong twenty twenty-four. Kung sakali mas mabilis yan kaysa sa five point six percent noong nakaraang taon. Samantala, posible naman daw tabasan ng Bangko Sentral ang interest rates nito pagdating sa ikatlong quarter ng twenty twenty-four. Sabi ng ekonomistang si Aris Dacanay ng H S B C, posibleng ibaba ito ng twenty-five basis points mula sa kasalukuyang six point five percent. Pero depende pa raw yan kung babalik sa two hanggang four percent ang target na inflation. Ang paliwanag nga ni Dacanay, tinataya kasing bibilis pa ang inflation hanggang sa Agosto. Dahil yan sa mga banta sa presyo sa inflation, pati na rin ang timing ng pagtabas ng interest rates ng U S Federal Reserve. Nauna naman ang nagpahiwatig si B S P Governor Eli Remolona na mas malabong ibaba nila ang interest rates sa mga susunod na buwan. Kasunod pa rin yan ang mas mabilis na inflation itong Marso, pati na rin ang tsansang bumilis ito lalo.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.